Hello mga kaibigan, magandang gabi sa lahat mga kaibigan. Itong video na to mga kaibigan, pakita ko lang sa inyo ang lakas dito ng ulan dito sa amin sa Carmen. O, tingnan nyo. Medyo madilim lang siya mga kaibigan. O, pasensyahan nyo na madilim. Kasi ang oras ngayon is eight P M Uh, September twelve, twenty twenty-four. O, tingnan nyo. O, yung mga halaman ko nandyan. Oh, sobrang lakas ng ulan mga kaibigan. Oh, tirik ng ulan, oh, sab, mm. Ah, ang ulan, oh. Sounds from ulan. Oh, yung puno. Sounds lang to ng ulan mga kaibigan. Oh. Ito yung mga halaman ko. Okay. Alright, so. Tingnan nyo. Oh, lakas ng ulan. Oh. Medyo may, may hangin mahina. Okay, alright. Oh. Ang mga kaibigan. Malapit nang mabaha mga kaibigan. Oh. Bumaha ng kaunti. Oh. Ayun, bumaha ng kaunti. Oh. At hanggang dito na lang itong video mga kaibigan. Update lang to sa panahon ngayon, September twelve, twenty twenty-five. Shout out sa inyong lahat at maraming maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta. God bless po sa ating lahat mga kaibigan. Okay, all right. Oh. Medyo mahangin siya kaunti mga kaibigan. Oh, kaninang umaga, so, oh, kaninang ar- araw, sobrang init. Ngayon, ulan naman gabi. Umulan. Umulan ng gabi. Oh. Oh, ganito na lang mga kaibigan, update lang to. Maraming salamat. God bless you all. Ingat po tayo palagi. Bye-bye.